Magandang araw sa inyong lahat. Narito na naman tayo para sa panibagong aralin ng economics. Para sa linggong ito ay tatalakayin natin ang pangangailangan at ang kagustuhan. Nakapaloob din dito ang Hirarkiya ng Pangangailangan ayon kay Abraham Maslow at ang mga salik na nakakaimpluwensya sa pangangailangan at kagustuhan. Tara na at simulan na natin ang ating aralin. Mula sa anim na larawan na nasa inyong harapan, alin-alin sa mga ito ang gusto mong magkaroon ka sa mga oras na ito? Bakit ito ang iyong mga napili? Ano ang iyong basihan sa pagpili ng mga bagay na ito? Ang pagpili natin ng mga bagay na nais natin na magkaroon tayo ay nakabase sa ating mga pangangailangan at kagustuhan. Ano ba ang pagkakaiba ng pangangailangan at kagustuhan? Ang pangangailangan ay mga bagay na kailangan natin upang tayo ay mabuhay. Karaniwan itong tinatawag na basic needs. Ang halimbawa nito ay ang pagkain, damit at tirahan. Ang kagustuhan naman ay ang mga bagay na hindi naman kailangan upang tayo ay mabuhay. Karaniwan itong tinatawag na mga bagay na luho lamang. Ang mga halimbawa nito ay ang mga alahas, sasakyan, mga gadgets, at iba pa. Ngunit alam niyo ba na ang luho para sa ibang tao ay maaari namang pangangailangan para sa iba? Paano kaya ito nangyari? Kunin nating halimbawa ay ang sasakyan. Para sa iba, ang pagkakaroon ng sariling sasakyan ay luho lamang. Subalit para sa mga politiko na nagpupunta sa iba't ibang lugar, ay nagsisilbi itong proteksyon sa kanila laban sa mga kaaway nila sa politika o kaya naman sa mga taong nagbabanta sa kanilang mga buhay. Ang mga gadgets naman, kagaya ng cellphone at laptop, ay pangangailangan para sa mga negosyante sapagkat ginagamit nila ito para sa mga transaksyon at komunikasyon nila sa kanilang mga negosyo. Meron ka pa bang naiisip na mga bagay na para sa iba ay kagustuhan lamang o luho subalit pangangailangan naman para sa ibang tao? Maaari kang magbigay ng halimbawa. Tumungo naman tayo sa Hirarkiya ng Pangangailangan ayon kay Abraham Maslow. Si Maslow ay isang Amerikanong sikologo. Ayon sa kanya, habang patuloy na napupunan ng tao ang kanyang batayang pangangailangan, umuusbong ang mas mataas na antas ng pangangailangan. Isa-isahin natin ang mga ito.
Ang pinakauna o ang nasa ibabang bahagi ng hirarkiya ay ang pangangailangang pisyolohikal. Nakapaloob dito ang pangangailangan ng tao sa pagkain, tubig, hangin, pagtulog, kasuotan at tirahan. Sa makatuwid, ito ang mga pangunahing pangangailangan o basic needs. Kapag nagkulang ang mga pangangailangan na ito, ay maaaring magdulot ng sakit o humantong sa pagkamatay. Sa ikalawang bahagdan ay ang pangangailangan ng seguridad at kaligtasan. Magkakaroon ng pangangailangang ito kapag natugunan na ang naunang pangangailangan. Kabilang dito ang kasiguruhan sa hanapbuhay, kaligtasan mula sa karahasan, katiyakang moral at pisyolohikal, seguridad sa pamilya at seguridad sa kalusugan. Sunod naman ay ang pangangailangang panlipunan. Kabilang dito ang pangangailangan na magkaroon ng kaibigan, kasintahan, pamilya, at ng anak, at pakikilahok sa mga gawaing sibiko. Kailangan ng tao na makipag-ugnayan sa kanyang kapwa at makisalamuha sapagkat meron siyang pangangailangan na hindi niya kayang tugunan na mag-isa. Maaring magdulot ng kalungkutan at pagkakaligalig ang sinumang hindi makatugon sa pangangailangang ito. Pang-apat ay ang pagkamit ng respeto sa sarili at respeto ng ibang tao. Kailangan ng tao na maramdaman ang kanyang halaga sa lahat ng pagkakataon. Ang respeto ng ibang tao at tiwala sa sarili ay nagpapataas ng kanyang dignidad bilang tao. Ang mga kakulangan sa antas na ito ay maaring magdulot sa kanya ng mababang moralidad at tiwala sa sarili na maaring magmulan ng pagkapahiya, pagkabigo at pagkatalo. Panghuli ay ang kaganapan ng pagkatao. Ito ang pinakamataas na antas ng pangangailangan ng tao. Sinabi ni Maslow na ang taong nakarating sa antas na ito ay nagbibigay ng mas mataas na pagtingin sa kasagutan sa halip na katanungan. Hindi siya natatakot mag-isa at gumawa na kasama ang ibang tao. Ang mga taong nasa ganitong kalagayan ay hindi mapagkunwari at totoo sa kanyang sarili. May baba, mababang kalooban at may respeto sa ibang tao.
Alam niyo ba na may mga salik na nakakaimpluwensya sa pangangailangan at kagustuhan natin? Una na dito ay ang edad. Habang tumatanda ang tao, ay nagbabago rin ang kanyang mga pangangailangan. Halimbawa, iba ang pangangailangan ng isang sanggol sa matanda. Ang mga produktong nais ng mga kabataan ay iba rin sa mga produktong nais ng mga nakatatanda. Ang uri ng hanap buhay ng tao ay nagtatakda ng kanyang pangangailangan at kagustuhan. Naiimpluwensyahan ng hanap buhay ang pagkain, pananamit, bahay at pamumuhay ng isang tao. Halimbawa, ang isang negosyante ay naghahangad na makabili ng sasakyan na gagamitin niya para sa kanyang negosyo. Subalit hindi naman ito ang ninanais ng isang simpleng manggagawa lamang. Isa pa sa mga salik na nakapagpapabago sa mga pangangailangan ay ang panlasa. Ang panlasa sa estilo ng pananamit at gupit ng buhok ng mga kabataan ay ibang-iba sa estilo ng mga nakatatanda. Ang pagkain ng isang bata ay hindi pareho ng pagkaing gusto ng taong nagkakaedad. Sunod naman ay ang antas ng edukasyon. Ang mga pangangailangan ng mga estudyante ay iba sa mga taong propesyonal na. Masasabi rin nating ang mga taong may mataas na pinag-aralan ay karaniwang mas malaki ang posibilidad na maging mas mapanuri sa kanyang pangangailangan at kagustuhan. Panghuli ay ang kita. Ang kita ay ang salaping tinatanggap ng tao kapalit ng ginawang produkto o ng serbisyo. Nakadepende dito ang pagtugon ng tao sa kanyang pangangailangan. Halimbawa, kung siya ay kumikita ng sapat lamang, kontento na siya sa mga simpleng bagay na kayang bilhin ng kanyang salapi. Subalit kung siya ay kumikita ng mas malaki, ay mas nanaisin niyang bumili ng mga bagay na dekalidad at mas maganda. Bukod sa mga nabanggit na mga salik na nakakaimpluwensya sa pangangailangan at kagustuhan, meron ka pa bang naiisip na iba? I-comment mo naman ito sa ibaba ng ating video. At para sa tuloy-tuloy na kaalaman at talakayan, inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga susunod pa nating mga aralin.